Hindi ka mahilig sa gulo. O, bakit? May pag-ibig ka na eh. Pangalawa, o, katu masaya ka, masiyahin ka ngayon.
Katuwaan.
Saan? Sa spiritual. Masaya ka na, di ba? Na naglilingkod sa Panginoon. Ano pa?
Kapayapaan.
May kapayapaan ka. Nabalitaan niyo ba, Sister Faith, yung ano? Yung babae, sinunog niya yung tatlong anak niya.
Oo.
Tapos yung sarili niya, sinunog niya.
Sarili, nag-blotter muna siya.
Wala siyang kapayapaan. Ang tao kapag walang kapayapaan, tandaan nyo, si Satanas nasa likod natin. Sige, mamatay ka na lang. Sama mo na yung pamilya mo kasi pare-pareho kayo, magsasama naman kayo sa langit. Yun ang paniniwala eh. Di ba hanggang ngayon nakatanim sa isip ng tao, pag ang tao namatay, buhay ang kaluluwa. Yun ang tinanim ni Satanas sa mula pa sa halamanan ng Eden, nang magkasala si, si Eva, ano sabi niya, hindi kayo mamamatay. Mananatili kayong buhay. O kaya nga, pag may patay, katulad niyan, may patay sa dulo. Paniniwala ng mga tao dyan, buhay yung kaluluwa. Mali! Aral ni Satanas yun. Kaya ang tao, malakas magpakamatay. Di ba may kanta? Sa langit tayo magkikita. Sigurado ka ba sa langit kayo pareho pupunta? <laughs> Di ba? So, ginagawa nating assurance yung langit na hindi naman tayo nakatitiyak na aakyat tayo lahat sa langit. Di ba? Depende sa buhay ng tao yan. Kung tatanggapin ka ni Kristo o hindi. Alright. So, yun po, ano? Katuwaan, pag-ibig, ano pa?
Pagpapahinuhod.
Pagpapahinuhod, mahinahon ka, ano pa? Ano pa?
Uh,
Ano pa?
pagkumbabang loob.
O, mababa ang loob, mapagkumbaba, et cetera, et cetera. Yan na po ang mababasa natin hanggang sa twenty-three. Ang gayong mga bagay ay walang kautusan. So yun po mga kapatid, ang katangian ng one hundred forty-four thousand na nagtagumpay, tumayo sa harapan ng Diyos, at kapag ganyan ang ating karakter mga kapatid, tayo ay tunay na may tatak ng Diyos. Pero alalahanin niyo, mga kapatid, mula nang tanggapin niyo si Kristo sa pananampalataya, Brother Romy, kayo ay tinatakan ng Espiritu Santo. Kaya yung Espiritu Santo na nasa inyo na, kaya kayo narito dahil tinutulak kayo ng Espiritu Santo na makiisa sa pagsamba sa Kanya. Huwag ninyong papatayin yan. Pag yan ay pinatay ninyo, sasabihin ko sa inyo, mga kapatid, ang buhay ninyo walang kapayapaan. forty-eight twenty-two ni Isaias, pakibasa.
Pag wala tayong patnubay ng Espiritu Santo, wala tayong kapayapaan, puro kasamaan ang gagawin natin. Pagka puro kasamaan ang gagawin natin, wala kang kapayapaan. Pakinggan nyo, forty-eight twenty-two, Sister Almi, pakibasa dyan sa Biblia mo. At Sister Mylene, sino man sa inyong dalawa ang nakakita. Isaiah forty-eight twenty-two, pakinggan ninyo. forty-eight twenty-two ni Prophet Isaiah. Ano sabi niya?
Para sa masama, sabi ng
Uh, Sister Faith, ano sabi sa inyo?
Walang kapayapaan para sa masama, sabi ng Panginoon.
Kita nyo? Wala na tayong kapayapaan. Bakit? Puro masama nang gagawin natin eh. Bakit? Wala nang patnubay ng Espiritu Santo. Pag wala ka ng patnubay ng Espiritu Santo, lahat ng decision mo ay hindi na decision ng Diyos. Ibig sabihin, hindi na makikialam sa iyo ang Diyos. Ibig sabihin, kumbaga sa saranggola, umalagwa ka na. Bahala ka na kung saan ka na pupunta. <laughs> Kung saan ka sasabit, doon ka na ngayon. Pero kung mananatili tayo sa, sa, sa kamay ng Diyos, bibigyan ka ng Diyos ng direksyon. Basta't itagubilin mo sa Diyos ang iyong mga lakad. Kapitulo tres ng Kawikaan, itagubilin mo sa Diyos ang iyong mga lakad at kanyang ituturo sa iyo. Alright? So dito muna tayo mga kapatid, kung meron kayong katanungan, maaga pa naman, ala, alas diyes pa lang, kung meron kayong question, ay uh, Sister Faith, sige po.
Kasi kagabi nag, nag-aaral ako ng lesson.
Opo.
Umaano sa utak ko, sino, sino ba yung mga one hundred forty-four na yon?
Opo.
Na oh, hindi ko lang kaisipan.
Okay. Mm-hmm. Okay, bigyan natin kay Brother Ruel. Kung mayroon na idagdag si Brother Ruel, Brother Ruel.
Ah, yung anong tanong, Sister P?
Sino ba yung sinasabing ah one hundred forty-four thousand?
Ah, oo. Dito sa ang Apocalypse, may dalawang pagbanggit doon ng one hundred forty-four thousand. Yung sa Kapitulo siyete, yun ay yung one hundred forty-four thousand doon, yun ay mga tribo, no?
Mm-hmm.
Yun yung mga tribo ng Israel, ng Huda, ng, ng ano ni Israel, yung one hundred forty-four thousand na yun.
Yun, tama.
Uh, yung uh, sa kay Huda, twelve thousand, and twelve thousand, sa yung sa twelve tribes na yun, like twelve thousand, may one hundred forty-four thousand doon na pagbanggit.
Tapos doon sa chapter fourteen ng Apocalypse, mayroon din doong banggit na one hundred forty-four thousand. Dalawa doon ang sa Apocalypse. Tandaan natin mga kapatid na ang aklat ng Apocalypse may dalawang banggit doon na one hundred forty-four thousand. Yung unang one hundred forty-four thousand sa tribes ni Jacob, ni Israel. Mula sa kanyang twelve tribes, kukuha ng tig labindalawang libo, no, sa kanilang lipi. Doon naman sa chapter fourteen, yung one hundred forty-four thousand na nakatala doon, yun ay ang mga mga awit doon sa langit. Yan, mga awit, at ang sabi doon, at ang sabi pa doon, yung sila yung kumakanta doon sa langit at yun ang mga tao na hindi na nahawahan ng babae. No? Hindi nahawahan ng babae. So mayroong up dalawang one hundred forty-four thousand. Ngayon, yan yun mga kapatid, ang ginagamit na doktrina o katuruan ng iba na hindi naniniwala ng second coming of Jesus para kuhanin, para kuhanin ang mga na kay Kristo na nangamatay dalhin sa langit at mag, mag titira doon ng isang libong taon. Pero mga kapatid, yun ay tinuturo nila na kas, kasalungat sa Biblia. Ngayon, bakit, bakit tahasan o hayagan natin sinasabi na mali? Kasi kung one hundred forty-four thousand lang, ang paroroon sa langit ay dalawang one hundred forty-four thousand ang nandun. Yung lahi ni Israel, yung twelve tribes, at saka yung one hundred forty-four thousand na mga aawit. Ngayon, mayroon pang sinabi sa chapter uh, seven, chapter seven, verse thirteen, fourteen, fifteen hanggang seventeen, na sinabi doon ni Juan, no, na mayroon pa siyang narinig at nakita niya, ah, nakita niya na ah, mga tao na nadamitan ng mga mapuputing damit, at nagtanong si Juan, sino itong mga taong ito at saan ang galing? Na hindi, ang sabi nga, lubhang karamihan, great multitude ang pagbukit. Pag hindi mabilang ng ninuman, hindi mabilang ninuman. Kaya mga kapatid, ah, ang mga maliligtas at ang paroroon sa langit, hindi lamang yung one hundred forty-four thousand, kundi ang sabi nung nagtanong si Juan, saan galing ang mga ito? Ang sabi, yan yung mga nanggaling sa kapighatian at naghugas ng naglaban ng kanilang mga damit sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Kristo. Kaya mga kapatid, huwag tayong madadala. Huwag tayong padadala sa maling turo. Kinakailangan mga kapatid, ah, basahin natin ang Apocalypse, twenty-two chapters lang naman yan. Aralin natin para makatayo tayo sa salita ng Diyos na matatag at matibay. Yan po yun mga kapatid, ang brother.